Mamaya, magpiprepare muna ako ng ano nyo. Mamaya nga. Magantay. At bubuksan ko muna yung tubig nyo. Oh, natakot kayo. Kala nyo ahas. Oh, saglit, saglit, at mapanghi na. Oh. Saglit, at ano. Oh, bakit kasi kayo nagsitayo rito sa... Mamaya, mamaya. Mamaya. Oh, oh, oh. Ito. Alis ka dyan. Alis ka. Pinapaalis. Magantay. Magantay. Magantay siya. Huwag magantay. Kulit na. Kami magantay. Yan pa, yan pa, yan pa, yan pa. Nilinis ko nga, tatay yan. Oh. Hmm, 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 hmm. Sige ka. Oh, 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 oh. Oh. Sige kayo ah. Ah. Huwag mo na apakan yan. Huwag mo na apakan yan. Huwag mo na apakan. Oh, oh, oh. Kakainin ko na kayo. Yo! Oh, oh, oh. Spread, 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 spread. Kalat natin, kalat, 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 kalat. Para marami. Oh, yan. Yan. Marami yan. Okay. Ano natin yung mga ano.
Okay. Ayan na. Ah, sabay, magdidilig na tayo. Ayan o. Ang lalakas nila kumain. Oh. Ayan. Pare-pareho, ang laki. Ano yan? Baboy damo. Ayan. Ayan. Makapagdilig na muna tayo ng ating... Uy! Kala ko namatay. Hindi. Langka kasi ito eh. Dapat yung langka hindi gaanong matubig eh. Ayan eh.
Ayan. Itong tanim ko ito mga ano to. Ay, ito ay mga lunggan. Lunggan. Ayan. Ito. Uh, diligan ko rin itong mga puno ng ampalayang maliliit. Ilang araw lang na hindi umulan. Ayan na. Ayan, nasantol yun. Ayan yung Bangkok na santol. At ano ang puno na to? Ito yung namumunga ng mahaba na masarap ang gulay. Parang pansit ang bunga. Ayan. Okay na muna at may another tayong gagawin. Yeah. Uy! Okay. Ayan, teka ha. Meron pa tayong ibang hahakutin. Ang aking buta natumba. Ayan. Ayan, ito yung mga kinuha kong ibang kangkong. Ayan. Diligan natin at para di masayang. Yung iba niyan mamaya gagayatin ko para di sila. Tuyo natin. Okay. Patayin natin. Okay. Bye, bye, bye.